Guys! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlogs. So for today's video po, babalik tayo doon sa Cleo Brows kasi magpapalinis na tayo ulit ng ating kuko. And sabi nung may-ari, meron daw akong 20% discount kasi na ipakita ko sa kanila yung video or yung vlog na ginawa ko doon sa kanilang spa. So thank you very much. So tara, samahan niyo ako. Ang init pa. Alas 4 na ng hapon. Ay, ay, ay. And so, nandito na tayo sa Cleo Brows. Grabe yung mukha natin dito para tayong piprito na. Oh. So, ganun pa rin. Ang ganda pa rin ng ambience. Tapos, tahimik pa rin. At napakababait pa rin ng mga staff nila dito. Okay, sige. Shoot! Cleo Brows. Ayan, kanina habang naglalakad ako, nakita ko tong bahay na to. Sabi ko dati, ano lang to, patahian. Ngayon, ang ganda na ng bahay. So, soon, sana magkaganyan din ako. So, ito na nga, nakarating na ako sa Cleo Brows. Tapos, ayan, kinausap ko si ate. Tapos sinabi ko sa kanya na nagkaroon kami ng arrangement ng kanilang boss na magkakaroon ako ng 20% off dahil doon sa vlog na na-share ko sa kanilang page. And maraming salamat po talaga sa kabaitan niyo, sa generosity ninyo. And salamat din sa gumawa ng aking pedicure for today's video kasi napakagaan ng kamay niya talaga. And parang ano, parang hinihilot lang yung mga kuko ko, ganon. At ayun na nga, nag-inquire din ako ng ibang mga packages nila. Gusto ko talaga kasing magpa-wax, ano, gusto kong ipa-wax ng mga binti ko. Kasi nga, I had PCOS. So, may mga buhok ako na kumakapal. So, inaahit ko lang talaga siya. And sabi nga nila, dapat pahabain ng konti. Yung tipong medyo mahahawakan na bago siya po pwedeng ipa-wax. And, at saka meron din akong gustong ipakalbo. Tit! Sikreto. Pagdating ko dito, naasikaso naman nila ako agad. And ayun na, mas mabilis nga yung proseso talaga. Nagpapasalamat ako sa kanilang kabaitan din, sa kanilang kindness, sa kanilang sweetness, no, sa kanilang mga client. And kayo, kung gusto nyo rin po magpalinis ng inyong kuko, gora na kayo dito sa Cleo Brows. I can recommend them 100%. Opo. Kasi nga, maganda po yung services nila dyan. Hindi lang sila mababait, mga talented and skilled people din sila dyan. So, ayan na, malapit nang matapos ang aking kuko. Thank you very much, Cleo Brows. And thank you very much for watching with me. And I hope you like it. Grab nyo na to. I love the result. Bye! Have a great day.